Dito na naman po mga kapobre, uh, aksidente. Dito tong last time na may nangyari na, na may natumba. Doon yung natumba na ano eh, na truck, yung wing van. Nako, ayan na naman, dito na naman oh, meron na naman ngayong uh, isang uh, trucking na nahulog talaga oh. Bastos Mariano Igarapon. Binagyan ng signage?
Patawag gani nimo sa imo nga landline.
Ha? Ah, sige, sige.
Uso ka kuan kayo na hindi ko tama kuan.
Ano to nga ta ni sir signage.
Ay, wa tagali, wa ta.
During two thousand seventeen. Wa man. Wa man.
Milo, mau.
Pero banog man siya na katong.
Makalay.
Dahil labi Jeff, dahil labi.
Eh, na signal.
Ngina ang uban maka
Ah.
Naka-live ka.
Mailiw mata, sir.
Ha?
Bumayliw mata.
Iya, iya, human, nandito na naman, sos. Gar Ay, grabe ta.
Pero naglala yung karaya.
Lala ta, hulog kita imaw. Sos.
Kaya.
Kumusta, kumusta driver nong?
Ha? Okay, okay naman pero medyo nag-ano man lang ano kwan.
Kumusta pasahero?
Kaya anong pinante?
Okay man ta.
Ano karga nila?
Gulay ko no, sir.
Gulay, saan daw galing sila, sir?
Ah,
Hindi ko pa na ano dahil kararating ko naman.
Ah, karating mo lang.
Ah, ah.
Oo, oo, oo.
Manila, Manila. Pero may
Dulas talaga siguro eh, no?
Daya di kara man nagsunod ay bilog, binungguan ay sa primero disgrasya man niya sa bilog, binungguan bagid.
Mm.
Makapilang beses sa tara no, di kara sa may sitio Bangbang ra eh.
Pilang bisis tara?
Mga pangpilawon kay ara.
Daya to di daya sa ano lang, dayang dayang ano ang dayang buwan yang mga apat siguro sandara.
Makarang nga twenty twenty-five.
Mm.
Apat pang apat yan ra.
Apat yun, daya?
Apat o pang-apat sandara daya.
Apat na daw na aksidente. Oo.
Di kara daywa kita di kara ka ano pagbunggo na di karon sa ano.
Oho. Mm. Di ba kahapon lang to na alis yung isa?
Binungguan bagid.
Isang hapon, no?
Aron sa sakyan pa oh, sakyan nagbunggo man oh.
Yung taga Nueva Ecija.
Mga anong oras ra nung natabo na yan?
Makara?
Mm.
Tapos ay
Grabe, no? Sunod-sunod aksidente.
ay Basero ay nakita ko sa bagay ay nakapost sa Facebook nga may ano man
Mag alas sais man siguro no. Pasado. Ay sino driver ka ra nong?
sa kuan guro police station.
Sa police station. Oo, wa ko makita ka na kung kumusta man to anang uh,
<laughs> Manggani bago lang kung abot man.
sino kita una nga nakapan-o?
Uh, dong nasambit karon nga uh, sakyan.
Sino na kaban oh?
So kay inamit kang nagatulak mo it uh, P B News
Are oh, okay malapit man na ng bagay oh.
Oras ra nong
nga
Mm.
natabo ra nong.
ipa uh, dong ara go
Live ko na sa ano.
Di na ito may ano yung oras karon ay.
Caticlan o galing dero sang ka
Mm.
Pananggot mulat ako nabi.
insidente nga gin
Paano ni mapanuhan tay?
Wa kita ko mulat baliskad dito mo.
sa lugar uh, Sitio Bangbang, Barangay uh,
Mm. Nakita gid mo kay na pag ah, gini. Ah, baliskad jud tay mo
Ano driver?
Feliciano sa
pagka ano nimo.
Eh, kumusta ro driver tay kita nimo kung kumusta imo to?
May pangbilaw siguro nung drama, basta mo bro, mga pinaw na
Buhay man Mm. Sa kiri mo taman.
Gindaga mo police sa police station mo gindaga.
Ito sa ban, ano, Kalibo to.
mayo kita, ikot sa doon.
Hospital.
Ah, basi gindaga sa ospital.
Oo.
Wa mo kita no kung siin basi may mga lastro imaw.
Wa man, eh, sa kiri mo lang ano. Basta gasgas mo lang to, umusga mo lang mo karon ho.
Mga gasgas mo lang ma. Mm. Ay, see.
Nakita na mo na kita. Guba ko.
Yung takas yun tayo mo pagka ano.
So, mahayag kung matagali, mahay mahay akuan niya ta. Mahayag gud ta natabo ro aksidente.
Hmm.
Kadlaw nga Medyo mo ba rin?
Mahayag ko.
Medyo mama. Do, datong sakyan, gipabilit lang ito eh.
Tagalog.
Tagalog!
Ha?
Tagalog.
Tagalog daw!
Bisaya.
Bisaya?
Oh, Bisaya.
Ah, ano natabo kay? Anong nangyari? Anong nangyari?
Wala, nakuha na, na, nakuha nog, uh, preno niya, na, napaubos na yung hangin.
Ano po, ubos? Naubos na hangin.
Oo, oo, na, tapos di na mapit yung manobela.
Hindi na magkuhan.
Oo.
Air brake kasi ito eh. Tapos, pagka wala ng hangin,
Kaya pag uh, paliko na, pabalik na paliko, di na maliko.
kasi wala ng kontrol manabila.
Oo, di na makontrol manobela.
Ano ginawa nyo? Paubuson kayo?
Wala, kaya dumiretso na.
Hindi kayo nag-kuha uh, na tumalon?
Hindi ah, tatalon.
Oh!
Doon ako sa likod ng driver, doon ako tumalo sa likod ng driver.
<laughs> Sa likod ka na naggusto.
Mabuti hindi kayo naipit.
Hindi nga.
Ano, naipit pala.
Oh.
<laughs>
<laughs> Okay ka lang?
Okay lang, okay lang.
Okay ka lang po.
Okay lang.
Imagine mo, doon kayo pinulot sa baba.
Yun nga.
Nag, parang nagkuhan kayo doon na.
Oh, gulong-gulong eh.
Anong tawag karon? Gumulong.
Pagulong-gulong kami sa kuan, oh.
Pagulong-gulong kayo. Hindi lang na nauntog ulo mo.
Wala naman.
Mali pa yung Tagalog ko, no?
Yung driver.
Naipit pala yung napiglit.
Oo, napidlit.
Wala, ang driver punta ng police station.
Sino pangalan mo?
Leopoldo.
Taga saan ka, Leopoldo?
Ta Maynila.
Ano apelyido mo, Polds?
Abulin siya.
Si, yung driver mo sino?
Ah, si kuan.
Hindi mo kilala ang driver mo.
R J.
Sino?
R J.
Ano apelyido ni R J?
Morris.
Taga si, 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 Mar, si Kuan?
Ah, Bicol.
Saan? Pangasinan?
Bicol.
Bicol.
Oo.
Bicol. Palagi naman kayo dito, di ba?
Oh, lagi linggo-linggo kami dumadaan.
Linggo-linggo.
Oo.
Ito lang nangyari.
Ito lang nangyari talaga eh.
Ano mga kakarga nyo yan?
Gulay po.
Mga ilang tonelada karga nyo?
Ah, twenty.
twenty tonelada?
Saan?
Oo.
Oo, oh, twenty.
Saan pa galing yan ya?
Wow!
Saan, saan galing po?
Bagyo po, Bagyo.
Saan dadalhin po yun?
Iloilo.
Ah, sa Iloilo.
Opo.
Ilo, tama naman talaga. So dapat mga andoon na kayo mga nine o'clock or ten o'clock.
Hindi, pang alas, ah, mga alauna siguro, alas dose. Kaya, oh, may mga bulante pa kami na ibababa eh.
Kasi hinto-hinto pa kayo eh. Bawat ba bayan, baba, baba, baan nyo.
Oh, bawat bayan. Oo.
Paano yan? Anong mangyari niyan? Anong kontak ng mangyari ng sak sasakyan?
Wala, kinuha na. Kukunin ng mga may-ari ng gulay. Papunta na dito.
Ah, kukuha naman sila dito.
Oo. Oo.
Pero ikaw, oh, eh, may-ari ng kanyan.
Ilabas. Ah.
May tumawag.
May-ari na yan nagtumawag. Tumawag. May-ari siguro.
Wala, hindi boss, uh, dito sa likod ng kwan boss, sa likod ng pintuan boss. Bubuksan boss.
Pwede buksan.
Oh, kaya, kaya boss, kaya buksan boss.
Pwede buksan. Ginaka-istorya birajaman uh, uh, Sheng.
Ah, wala naman masyado, boss.
Gina-istorya do anang uh, taga-anak ko tracking guro. Ah.
Ah, sige boss, sige boss.
May-ari ng tracking yan? Uh, may-ari ng tracking yung uh, tawag na na uh, do pahinante nga ra.
Ah, sige boss, sige boss. Hinintay, hinihintay ko nga, hinihintay ko nga yung kwan, boss eh.
Like uh,
Poste, oh.
Yung truck, boss, yung magsusundo yasta yung mga bulante, boss.
Talagang bali-bali.
kay Commander Sheng,
Ah, sige boss, sige boss.
Duri mga kaibahan, nag-istorya dahil karang uh, nag-istorya ko rin karang pahinante it uh, truck nga ra kandi dito kung sa nagalira gid dahil nga mga gulay sa Iloilo, no.
Mabilis yung takbo nyo eh. Galing Baguio pala to, galing Baguio.
Ah, sige boss.
Bagyo pasandalin da.
Ah, uh, natabo ta daya.
Kano ka mo na gani sa Bagyo to? Kailan? Ah, nag-istorya pa na anang boss. Kailan pa kayo ano, sa, sa Bagyo?
Kwan, ah, Bernes.
Linggo ngayon eh.
Bernes.
Biyernes, Sabado, Linggo ngayon
Biyernes.
Oo.
ak aklang kayo.
Oo.
Tapos mga launa kayo darating mamaya.
Mamaya.
Tapos kailan naman kayo balik Maynila?
Pag pagkatapos baba ng mga gulay, balik na, balik kami agad.
Balik agad? Naku, balikan kayo no.
Balikan agad pala.
Baka naantok yung C G R?
Wala naman, hindi naman nantok yun.
Wala naman kayo ininom, kuya?
Wala naman po.
Madasig yung dalaga nyo eh.
Hindi, hindi naman kasi paba, linggo-linggo na kami dumadaan, di alam namin yung daan na eh.
Pababain.
Oh, sunado naman ninyo, no?
Kaya nag naglugir naman yung ang driver eh.
Oo.
Bakit putol yun yung kan na putol? Baka yun nabagsak na.
Oo.
Hindi naman,
Ito, ah.
Baka yun ang dahilan.
paano yan? Pag, hindi, hindi naman, naputol talaga pag uh, tumba na.
Hmm.
Wala ka namang ano, la, ano?
Wasak-wasak.
Wala, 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 galos, wala
Walang galas, walang galas ah.
Gas-gas sa katawan niyo?
pang galos eh.
Wala namang galos.
Mm.
Wala, wala na, naipit.
Sinilas mo saan? Wala. Andoon sa sasakyan.
At sinilas yung naipit.
Nagtalon kayo ay tumalon kayo?
Eh, hindi po, hindi po.
Mm.
Sa loob lang kayo.
Sa loob lang ko ng truck.
Mabuti hindi kayo naipit, kuya.
Oh, sa loob lang. Hindi naman, uh, doon nga kami, paglunggulong lang eh.
Ah, nagulong-gulong kayo?
Eh, hindi kayo tinulungan pag palabas?
Nagulong-gulong.
Kayo lang,
Hindi, hindi, hindi kami, hindi ako tumalon. Diyan ako sa loob ng truck.
Oo.
kayo lang, ikaw lang mismo lumabas sa sa loob.
Oh, dala kami dalawa ng driver. Labas, lumabas kami, wala naman.
Mm.
Hmm.
Okay naman eh.
Ma madahan lang yung pagkahulog nyo or ano, bigla?
Tulong. Parang,
Ala alalay lang or mabilisan?
Diretso talaga. Oh, di dahan-dahan lang. Oh.
Dahan-dahan, oo.
Kaya nga buti pa may niyog eh. Kung di pa walang niyog siguro ipit yung ipit kami sa loob eh.
Oo. Yun nga ang problema.
alam mo, ang dami na kayong nangyari dito, na aksidente, may namatay na dyan.
Nga, oo.
Sa baba, kabilya, nung, oo, yan, oh, nung nahulog,
Doon yun ba daw? Doon dyan ba daw? Sa unahan.
Yung driver mo wala din namang galos.
nahulog yun.
Wala, wala.
Swerte ha, maswerte pa.
Alam na ng pamilya nyo nangyari sa inyo?
Ha? Wala pa.
Di, tawagan mo na.
Natawagan ko naman.
May natumba rin dito na ano eh, na kaha, nung isang araw na truck.
Oo.
Truck ko nga nagpagilid ko sa adlaw.
Oo.
Gani.
Kakatabi lang. May nangyari ulit gano'n.
Grabe ang aksidente. Sige ha.
Sige po, sige po.
Sige po.
Sige, sige. Oo, yung finance.
Salamat po.
Ah, grabe na tuloy lagi nga lang
Medyo gid maswerte no, wa man sanda gid ra maninahan ko tunga tunga driver. Driver gid sa uh, police station kay mo ra pabilin niya sa lugar nag-update siguro.
Araw, bisan mahinay mo, di ba?
Alright, wow, diba?
Gapaw gyapon mo.
Oo. Ay, ganyan pala ang nangyayari.
Okay, baso na na to. Pinunduan na dahil, fruit and uh, vegetable.